Yun guys, magandang magandang umaga KAHIMAS T V, no. Ah, may panibagong video na naman tayo, siyempre. Ah, bilang YouTuber, content creator, siyempre, at simpleng ma- negosyante din. Kasi siyempre, pag may maliit na paninda ka, negosyo din yan. No? Ah, ito pala yung ano ko, yung konting negosyo ko, tinapa. Yan. Ah, masarap to. Ah, galing Lucena, Quezon, no. Eh ngayon, may mga nag-order sa akin, kaya magtitimbang tayo, no. At uh, siyempre, hindi lang naman tayo, alam nyo sa panahon ngayon, hindi lang puro tayo trabaho, no? Kasi kung aasahan natin yung trabaho natin, ah, maliit yung pasahod, maliit yung kita kung hindi ka mag-O T, di ba? Kaya samahan na rin ng kunting diskarte sa buhay, no? Kaya minomotivate ko kayong lahat, no, na sa panahon ngayon, kailangan natin ng diskarte, no? Kailangan natin kumayod, kailangan natin magsakripisyo ng oras, no? Kasi oras din ang kailangan nito, oras yung isakripisyo dito. No, ngayon magtitimbang tayo. Ah!
Dalawang kilo pa.
Ah!
Dalawang kilo pa.
Ayun guys, may ano, bali tatlong kilo na yung order sa akin. Saan yun?
Pang huwag mo ano, eh, mag-gloves ka.
Okay na yan.
Yan.
No, mahirap, mahirap. Siyempre, magsasakripisyo ka ng oras.
Hmm.
At lahat ng bagay, siyempre, kailangan mo tiisin, di ba?
Ano yung anak ko? Kinain ko, akala ko di mo na kainin. Ayan o.
Yun, no? Ah, maganda yung quality ng tinapa natin, no? Kaya, siyempre, kayo, minomotivate ko kayo din na patuloy nating gawin, no? Kahit simple negosyo lang, ah, basta kumikita tayo ng marangal, wala tayong ina- inaabuso, no? Wala tayong inapakang tao. Ang importante dito kasi, maganda yung ginagawa natin, no? Kaya, tuloy lang sa buhay, no? Maliit man yan, malaki, hindi natin kailangan kumita ng uh, malakihang kita kaagad, no? Ah, kahit simple lang, kahit paunti-unti, basta magtagumpay tayo sa buhay, no? Ah, ito, di na sa, ano ko, na, baka, ay, baka sabihin nyo nagma, ano ako. Hindi, minomotivate ko lang din kayong lahat, no? Sa muli, samahan nyo muli si KAHIMAS T V at may mga videos pa tayong i-upload, no? Hindi na rin ako masyado nakapag-live at hindi busy masyado dahil nga dito kahit papaano eh kumikita, no? Diba? Pero tuloy pa rin tayo sa pag-YouTube, no? Kaya maraming salamat sa inyong lahat sa pagtuloy na pagsuporta, no? KAHIMAS T V. Yan. Bye-bye!